Good morning, everyone! Ayan, today is July 3.
Yay! I'm going
Ayan, good morning, good morning. Oops, bakit ganun? Ayun.
I have the first day of school.
Ayan, say hi to them.
Hi.
Yeah, first day ng school ngayon ng aking baby sa La Salle. Kaya yon, hatid namin siya ng kanyang daddy. Yung daddy niya nandun sa kabilang car. So dadaanan ko siya dun sa kabila para kasama siya. And then after nun, diretso na siya ng clinic.
He's not.
Are you excited? Ayan, you're not wearing your uniform because this is your orientation day. Actually, today, 3, 4, 5 orientation day nila.
Can I wear my shorts with skirt?
No, of course not.
But I need.
Ayan. Kaya samahan nyo kami, guys. Let's go. Excited yung bata o kasi matagal niya na nagbakasyon. Excited siya mag-school. Join us! Park ang aming daddy dito sa parking na to. Where is he? Ayan, nag-park siya para makasama siya paghatid sa school.
Here.
Ayan. Are you excited, baby girl?
Yeah.
Nagda-dry na naman yung aking labi. It means kulang ako sa water. Asan ang daddy mo? Tagal naman yan.
He's still far. Let's go with him.
Ay, you're so mean.
Because Daddy is still a doctor.
You're so mean, baby. Don't be mean.
But Daddy is Is
Okay, be nice. Say hi to them. Halika. Come here. Why are you wearing your headband? You like your headband?
Yes.
<laughs> Doon ka na, dali na. Did you wear your perfume?
Yep.
Oh, sit down ka. Be nice to your classmate, okay?
Okay.
Oh, sit down ka na doon. And always listen, ha? Listen, ha? Doon ka na, doon ka na. Aray ko, aray ko, you're hurting my arms.
Book, book.
Don't, don't, don't. Ayun o. Where's your daddy?
Oh no, my alcohol.
Oh, dali. Ang tagal. Baka sa taas siya nag-park. Ay, naku, ewan ko sa daddy mo. Waiting, waiting, waiting. <laughs>
I think my daddy is still shopping.
Shopping ka dyan, the supermarket is closed. After yun, after ko maghatid, ayan, magdaan muna ako ng supermarket para makabili ako ng ulam at saka tubig. Wala na akong tubig at saka ulam. Ayan, happy first day, my baby. You eat your snacks, ha?
Yes, I like it.
<laughs> Sa Monday, magwe-wear na sila ng uniform.
Shoes.
Ito si, wow, it's a Converse. New shoes. Ayan, ayan yung shoes niya na yan, guys. Pink siya, di ba? Hulaan mo pag uwi niya mamaya, brown na yan. <laughs> Brown na yan mamaya pag uwi niya. Ayan, saan ang daddy mo? Magpa-park lang, ang bagal. Ayan na, sa taas pala nagpark. Ay, Ginoo. Sa taas pa nagpark.
Ayan.
What?
Oh, don't open the ano.
Hi, Daddy.
<laughs> Nagmask pa talaga eh.
How do you get there?
Ayan na. Oh. Taas mo pa naman mag-park. You move na on the side. Okay, go.
La, la, la.
Ayan, let's go.
Where, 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 where?
Ayan guys, haggard na haggard naman ang itsura ko. Ayan guys, yun, nahatid ko na si Daddy sa kanyang kotse para makapunta ng clinic. At ako naman ay nahatid na namin si Kate sa school. Sayang hindi ko nakuha na video kasi ang hirap ng parking. Hirap, so nagmamadali ako nung binaba ko siya kanina sa labas at nakalimutan ko yung phone. Mamaya pag sundo ko papakita ko sa inyo guys. Ayan. At ngayon, pauwi na ako. Nakabili na ako ng tubig ng mineral namin sa Dali at wala na akong ulam ngayon tanghali. So dadaan naman ako ngayon ng palengke. Ayan, bibili tayo ng ano, ulam. Tinola na lang siguro. Magtitinola ako ngayon. Kaya, ay, samahan niyo kami. Ako, punta tayo ng palengke. Ang mabahong palengke. Actually, malapit na ako. Ah, ang daming prutas. Si gulay. Bili tayo ng manok, pantinola. Saka adobong sitaw. Ayan, wait lang guys, bibili lang ako. Tuyo. Wow, tuyo. Baho. Karneng baboy. Dito ako nabili ng chicken. Ayan, chicken. Wait lang guys.
Dahil pera mga kanita.
Wala yung breast. Magkano yung breast? Ano pagkakaiba niyang presyo at saka yung ganun? Mas mahal ba yan? Ayun na lang ganun. Ayan. Eto. Magkano yung ganyan? Ayan. Wait lang guys. Ha? Sige, pa-chop. Maliliit lang, miss, ha? Oo. Ayan guys. So, nakabili na ako sa palengke. Hindi ko na binidyohan lahat kasi natatakot ako. May mga bata na umaaligid-aligid nagbebenta ng sampagita. Baka mamaya mawala yung cellphone. <laughs> Mawala yung cellphone ko kaya natakot ako. Kaya yon guys. Nakabili na ako ng chicken pang tinola. Magtitinola ako today.
Tapos, nakabili ako ng bagoong. Ayan, sarap ng bagoong. Natakam ako. Ay! Wala ko nabiling talong. Pero hayaan mo na may sitaw naman ako yon. Ayan, adubuhin ko na lang. Tapos lagyan ko konting bagoong. Masarap yun. Tapos yun, guys. Ayun, masarap yung bagoong nilalagay. Igisa ko, tapos lagyan ko kamatis. Ay, sarap. Pwede na yung ulam ko. Ayun, guys. Ayun, nakabili na ako. Nakabili na ako ng pangtinola. Ang nagastos ko ay ano lang, nasa 500 pesos lang. May ulam na kami maghapon. Kaya yun. Ayan. Thank you guys para sa pagsama sa akin. Mamaya papakita ko sa inyo pagsundo ko sa aking baby. Samahan niyo ako. Guys, ayan. Dito na ako sa La Salle ulit at magsusundo ako sa aking baby. Ay, late na ako pero okay lang kasi maglalaro pa yung baby ko sa school. Kaya yun. <laughs> Hayaan ko muna siya maglaro ngayon kasi first day naman nila at na-miss niya yung kanyang mga kaklase. Traffic? Di ko alam bakit pa na traffic pag ganito. Ay, ay, ay. Next bukas dapat pala mas maaga. Diba? Hirap ng traffic. Ayan, tumatakbo naman siya. Ay, nakets. Walay. Sabi guys, oh, 12 o'clock nandito pa rin ako sa loob ng campus. Nakapila pa ako. See that? Nakapila pa ako. 12 o'clock na. Dapat yata isama ko na si ate. Hirap ng ganito. Ako lang. Tapos mag-antay, maghahanap ako na mapaparkingan ko. <laughs> Ay, si baby boy nakaano na siya, oh. See. Parang kailangan ko isama si ate. Ano kaya ginagawa ng aking baby doon? Kaloka yan. <laughs> Ayan, guys. Kailangan ko pa magtiis sa pila-pila. Diba? Ayan, malapit na. Malapit na tayo. Nakapag-play na siguro siya doon. 30 minutes na yun. One. Ah, sa classroom pupuntahan. Okay, sige. Ayan. Ang init-init, gusto pa rin maglaro. Ay, naku, wala na. <laughs> Hindi mapigilan. <laughs> Ayan, guys. Ayan, dito na ako. At ayun ang aking baby. Kahit mainit, naglalaro pa rin. Ayan. Diba? Let's go! <laughs>
Da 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 da.